<laughs> Di ba? Welcome to my vlog, harvesting katuday. Katuday na ano? Ay, katuray yung Tagalog, di ba?
On.
Katuray na violet. O, Ano ba to?
violet ba dayta?
Purple?
Red?
Hindi.
Pink?
Maroon.
<laughs> Agsubli ka ti Grade 1.
<laughs> O, di ba? Gusto pa ng kapatid ko, akyatin ko daw. Eh, mas mataba pa ako sa puno na to, di ba? Ay, Pink Melody. Bakit walang katuray na puti? Dapat yung puti.
Oh, ano na ibuson?
Apay mo, kasi ayan na. Where are you now? Kuna na dyan music. Palagi ko man dala dyan kungkong. Animal na ta nga bakit? Minaltrato na kit.
Basta awan samsamrid na daytoy niya.
Awan. Samsamrid, wala samrid lang.
Ang kamo. Samsamrid, saan ko kaso?
Kita ka bilbil.
Daw ato mo na.
Basita ka, ate, ka height mo. O, di ba? Ang gaganda ng aming mga katuray, violet. Ay, hindi violet, maroon. O, di ba? Sa totoo lang, hindi naman sa atin to eh. Over the bakod.
<laughs> Katuray ng bayan, tangik.
Katuray ng kapitbahay. Kapitbahay.
Nagkatalo cellulites mo.
Ang dami mo alam. <laughs> Dami mo pinapansin. Ganyan lang talaga, natural. Natural beauty. <laughs> Morena. Wag naman negra, te. Morena lang.
Ang tan.